Hello mga kumarites, ayan, at dahil rest day natin ngayon, kailangan nating maglaba dahil one week ata akong hindi nakapaglaba. Sipag na sipag pa man din ako maglaba, yun nga lang mga kumarites, eh, umuulan. Nakapagsalang na nga pala ako kanina at ngayon nga ay mga uniform naman yung aking mga lalabhan. At ayan nga, dito sa may tapat ng aking washing, eh medyo umaampiyas nga, kaya kapag ka umuulan, kailangan talaga nating sanggahan. Nako, mahal na mahal ko pa man din itong aking washing. Kunti na nga lang at matatapos na nga ang ating bayarin dito sa aking washing. Ay aba, lifesaver ko nga ito mga kumarites, lalong-lalo na sa aking paa. Dito nga sa may sala, nakita ko nga pala itong jacket ng aking asawa, nakadagmang pa din eh, kaya ayan, isinama ko na nga dito sa aking mga uniform. Alam nyo kasi mga kumarites, dahil nga syempre nasa company tayo at lagi nga tayo nakatayo, ang aking paa, Diyos ko, nananakit na. Lumabas nga ako para magsampay ng aming mga damit, yun nga lang umuulan. Tapos nakita ko pa nga yung mga rambutan, tinuro ko pa nga sa aking anak, sabi ko ang dami ng hinog. Nako, nakakatakam naman talagang tunay. Sabi nga ni Mudra, ay magpapakuha nga daw siya bukas. Sana nga hindi umulan para nga makakain naman kami ng rambutan. Pagkatapos naman yan, syempre nakapaglaba na nga tayo at magsasampay, kailangan na naman natin ng mga hanger. Itong mga nakasampay nga dito sa labas ay halos isang linggo na nga rin at hindi ko pa nga nalilikom. Paglabas ko nga ay lalo pa nga lumakas ang ulan. Hay nako, ganadong ganado pa man din ako maglaba at ang balak ko nga ay pati cover at kumot namin ilalabhan ko na nga rin ngayon. Sabi ko nga ay bukas na nga lang dahil nga pagka nga naulan ay hindi nga maganda ang tuyo ng damit. Gusto ko na nga maglaba ng kumot, siguro tatlong linggo ko na atang hindi nalalabhan, amoy limang pisong gusot na eh. Ay paanong hindi eh, puro tulo ng laway ng aking asawa, charot. Syempre, share kami doon, ano ba kayo? Sharing is caring. Uy, promise, bukas lalabhan ko na. So ayun na nga mga kumarites, kinuha ko na nga itong aking mga sinampay sa labas. Tapos itong mga damit nga ng pinsan ng asawa ko, ay binukod ko na nga rin. Baka kasi mapasama dito sa tiklupin ko, ay ako pa man din ay hindi matandaan kung ano yung damit ng aking asawa. At ayan, madami na naman tayong hanger at panigurado mapupuno yan mamaya. Pagkatapos naman yan ay naghugas naman ako nitong aming mga pinagkainan. Diyos ko, napakadaming dagmang dito sa bahay, ang kalat. Wala na din talaga akong time para makapag-imis. Kaya kung ano na lang yung nakikita ng mata ko, yun na lang yung iniimis ko. Ano ba naman tayo magkakaoras niyan? Eh, company operator sa umaga, tapos inspiring content creator sa gabi. Hoy, ang sipag. Baka naman hindi pa tayo yumaman niyan. Paano yayaman? Eh, hindi nga kayo bumibili. Bumili naman kayo at nang ako'y magkakomisyon. Hoy, pinilit. Ay, aba, kita nyo naman sa pag-e-edit pa lang, eh, pinag-e-effortan ko na talaga. Ay, ewan ko na nga lang talaga kung hindi pa kayo mapabili niyan. So, ayun na nga mga kumarites, tapos na akong maghimpil at ayan, maglilinis muna tayo ng kauntian din sa lababo at talaga namang napakakalat na. At ayun nga, itong basahan nga dito sa lababo ay atin ang lalabhan at Diyos ko, malandas na eh. Alam niyo yung malandas. Ay di yun nga, yung basahan kapag ka nga hindi nyo na nalabhan ay naku, madulas na. Kumuha na nga ako ng sabon at ayan, atin na nga kukusutin. Pagkatapos naman yan ay atin na nga ibabrush para yung kanyang talagang dulas ay mawala. At nung nakusot ko na nga siya at nung kapa ko na nga na hindi na siya madulas ay atin na nga itong isasampay. Hayaan na muna nating matuyo at pwede na ulit natin itong gawing basahan. Magsasampay na nga sana ako mga kumarites ng ating mga nilabhan. Yun nga lang, yung aking anak ay gutom na daw. Ang gusto daw niya ay sinangag, kaya naman yung langis nga sa kawali ay ililipat nga natin dito sa nabili nating strainer. Oil strainer nga pala siya mga kumarites at stainless na nga din pala siya. At mamaya yung langis na yan ay gagamitin ulit natin pamprito ng itlog. Kita nyo naman yung yamugmog eh hindi napapasama nga dun sa ating langis. Kasi nga may kasama na nga siyang salaan. Maganda talaga siya mga kumarites dahil may kasama na nga rin siyang takip para nga yung ating langis ay hindi nga madumihan. Kita nyo naman yung nasala nating langis ay malinis at pwede pa nga natin yan magamit. Tatakpan ko na muna ito para nga hindi madumihan yung ating langis na gagamitin mamaya. May kasama na nga rin siyang patungan at yung patungan nga inilagyan ko nga ng tissue. Dati nga meron na din ako nabili na ganyan, yun nga lang ay hindi nga siya stainless. Kaya ang nangyari ayun, kinalawang lang siya at hindi rin talaga worth na bumili nun. Kaya kung makakakita nga kayo sa Orange App ng kulay gray na oil strainer, naku, wag nyo nang bilhin. Hindi siya worth it mga kumarites dahil habang tumatagal ay kinakalawang. Tapos ayan, nagbukas na ulit tayo ng tissue dahil nga ayan, gagawin nga natin pamunas dito nga sa ating lababo. Pagka kasi malangis mga kumarites, tissue talaga yung ginagamit ko dahil pagbasahan, naku, lumalandas ang basahan natin. Pati na rin itong tiles dito sa harap ay pinunasan ko na nga rin dahil puro tulo na nga rin ng mantika. Pagkatapos ko nga mag-imis dito sa lababo ay nagpitpit na nga ako nitong bawang. Hindi pa nga ako nakakapagsampay niyan mga kumarites at uunahin ko nga muna magluto. Dahil yung aking anak kakakain lang ng almusal pero nagugutom na naman. Kaya sabi ko nga ay kanin na nga lang yung kanyang kainin para matagal-tagal nga sa tiyan. Pagkatapos naman yan ay kumuha na nga ako ng butter sa rep. Hindi ako nagpapawala ng butter mga kumarites dahil ito yung ginagamit ko pag nagsasangag. Hindi kasi ako gumagamit ng langis mga kumarites at ang ginagamit ko nga ay butter para may lasa na nga rin yung ating kanin sa sinangag. Pagkatapos ko nga maluto yung bawang ay naglagay na nga rin ako ng dalawang itlog. Sinasama ko na nga dyan yung itlog para maluto. Pagkayari nga niyan at pagkaluto nga nitong itlog ay tsaka naman natin ilalagay yung ating kaning lamig. Hoy, hindi na talaga siya kaning lamig dahil kanina ko nga lang niluto yung kanin. Pero dahil nga sinangag ang gusto ng aking binata kaya ayan, kahit nga hindi kanin lamig inilagay na nga natin din eh. Dinamihan ko na nga rin yung kanin dahil mamaya baka mapaibig din akong kumain. Ang sarap nga ng tulog ko mga kumarites. Ang sarap talagang gumising ng tanghali na lalo na kapag walang pasok. Gumising nga lang ako kaninang umaga para ipagpanyo nga ng binalot yung aking asawa. Pagkatapos naman nun mga bandang alas siyete, eh, natulog nga ulit ako tas nagising na ako ay alas diyes na ng umaga. At yung aking anak nga ay nagluto na nga ng kanyang almusal habang ako ay natutulog pa. At pagkagising ko nga ay nagsalang na agad ako ng aking mga labahin. At ayan, luto na nga itong ating sinangag at magluluto naman ako ng pwede nating i-partner dito sa ating sinangag. Tinanong ko nga yung aking anak kung gusto ng itlog kaya naman ayan, itong langis nga dito ang gagamitin natin pamprito. Medyo kakaunti na nga yung nasala natin langis at ayan, magdadagdag pa nga tayo ng kaunti. Hindi ko na nga hinugasan yung kawali at doon na nga rin ako magpiprito ng itlog. At gusto nga din daw niya nito kaya naman ayan, binuksan ko na nga itong nag-iisa naming Korean spam. Masarap nga siya mga kumarites dahil hindi nga siya maalat. At hindi nga kami pwede magpawala nitong tissue dahil gamit na gamit ko nga ito lalo na kapag may ipiprito nga kami. Dalawang itlog lang naman yung pinirito ko dahil dalawa lang naman daw yung kanyang kakainin. At habang nagpiprito nga ako ng itlog, ito naman Korean spam ay akin na nga ginayat ng malalaki. Mas masarap kasi kapag ka makapal yung gayat niya. Pagkatapos yung iba naman na natira ilalagay nga natin sa freezer. Sa freezer nga natin siya ilalagay dahil pag nasa baba lang ay inaamag nga ito. At ayun nga, pagkakain nga nitong aking anak, at saka pa nga lang ako magsasampay ng aming mga damit. At yun lang naman mga kumarites ang ganap natin for today's video. Thank you for watching. Bye!